Asa man ron dapitang nagwakwak? Naa man gyud nagwakwak gyud. Nara ra gyud ni diri dapita ba? Asa ka ni dapita? Nara gyud diri dapita gyud ah. Tinuod gyud ni guys, naay nagwakwak guys. Oh, nihunong. Tara. Kusog kaayong tingog oh. Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux non Draco sit mihi dux vade retro Satana non quam suadhimi vana sunt mala quae libas ipsi binalabibas. Regnum ego sum pactum epitrum evangelium. Pahawa mo tanan mga dautan. Kusog kay asa dapitan ni naa gyud ni punuas tugas oh. Tinuod ni guys, naa ni diri. Ani hunong gyud. Mga kampo ng kadiliman sa ngalan ni Jesus. Palayo kamo mga dautan. Ah, nihunong gyud guys oh. Bisag nagtuo mo nga mahadlok ko sa inyo. Dili na edited guys ha. Ganiha ra jud ko nagsig paminaw nagsig wakwak gyud. Mao to ninaog ko sa among balay kay akong gitan-aw asa dapita niya karon nihunong naman. Mahadlok man gud ni sila gud guys sa kanang mga pulong sa pulong sa kahitasan ba kining mga Latin bitaw. Mahadlok ni sila.
Duha ka klase ang Latin guys nga pangadyion. Dunay pangadyion nga Latin siya pero iya sa yawa. Duha ka klase ang Latin, sa yawa ug sa dautan, ah, sa yawa ug sa Ginoo. Dunay Latin sa Ginoo ug duna po'y Latin sa yawa. Kato ganina nga gibanggit nako, Latin to siya sa kahitasan guys. Latin to siya sa ato ang kuan, manalipod sa tuwa sa Ginoong Hesus. Latin ni Latin to ni Saint Benedict. Oh, nawagtang guys oh. Duha ka klase ang Latin, iya sa dautan ug iya sa yawa. Ang nahadlok ng mga kampon sa kadiliman, wagtang na. Hmm, wa na magwakwak. Ang mga Latin guys, dunay Latin sa dautan. Kanang dautan nga Latin mao na ang mga Latin sa mga barangan, kanang mga mangkukulam ba, sa Tagalog pa mangkukulam. Mao na mga Latin nila kanang mga dautan, kanang ilang barangon, kana magbanggit na sila, mag istorya na sila mga Latin sa yawa. Basta mga barangan gani, mga Latin sa yawa na ilang gamiton. Pero og Latin ni Senyor San Miguel, Saint Benedict, mao na Latin sa iya sa Ginoo. Mga pangontra sa mga kuan ba, mga masamang mga elemento bitaw, mga kanang mga dyablo ba, mga mga, mga kanang mga kampo ng mga kadiliman ba. Kanang mga kampo ng mga kadiliman guys, mga masamang nilalang, mga aswang, mahadlok na sila sa Latin sa kuan, Latin sa Ginoo. Ang kining mga Latin guys, dunay ni na nag-iya. Dunay Latin ni Saint Benedict, dunay Latin ni Senyor San Miguel Arcangel, ang sundao sa Ginoo mao ni si Senyor San Miguel. Kani mga aswang mahadlok na sila karon o nihunong na, wa na gyud mo tingog asa tong wakwaka to. Diri ra to. Dili ko motaak diri guys ka sa unahan kay lawom man ni diri guys, pero diri diri ra to dapita guys kay wagtang.
Igo sa Latin. Muna guys nga mga idol nga ang kaning Latin duha ni ka klase, iya sa dautan ug iya sa yawa. Iya sa yawa, iya sa dautan ug iya sa maayo. Ang Latin nga iya sa maayo mao nang Latin sa mga pinulungan sa mga Hudyo, ah, mga kuan sa Ginoo ba, mga Latin words ba sa Ginoo, iya sa Ginoo nga Latin. Mao nang mga Latin nila ni Saint Benedict, sa Sino San Miguel Arcangel, Saint Joseph, ah, Saint John. Mao na ang mga ilang mga Latin. Latin eh, Latin sa kanang kuan, Latin ni Saint Paul ug Latin basta daghang mga nag-iya nga Latin mo na iya sa Ginoo, kanang mga Latin na gikuptan nila ni Senior San Miguel, Senior San Miguel Arcangel. Pero kanang Latin nga gikuptan sa mga barangan, kanang mga mga mangkukulam, mao na Latin nga iya sa yawa. Mao na ang Latin duha ka klase, iya sa yawa ug iya sa Ginoo. Tanawa guys, di ba nawagtang ng wakwak diha ra man to, pero ha, wagtang eh. Igo sa Latin sa inahan sa kanunay panabang, Regnum Ego Sum Pactum Epitrum Evangelium. Oh, wag na. Tuko na lay. Tuko na lang mo atong dungog ron. Wagtang na itong mga kuan, asa na to paingon ng bagwak ron, wakwaka ron. Wagtang na. Ah, nihunong na. Di mga takatulog gud kay saba kay sa tanan ba, sig wakwak. Nagtuo rin sila kanang basta-basta ra ta ba. Nagtuo sila wa tay gikuptan nga kanang para pangontra sa mga wakwak, mga engkanto, mga masamang elemento ba. Ang pinakakuyaw guys, ang kini yung aswang, kini ungo, mga pinakakuyaw kay ug mao ning mamugno, wa gyud ebidensya. Ug mangan pa ta og ug mopangan ta og ungo sa atong isigkatawo, pwede pa ta makiha, mapriso ta kay ato silang gipakaawawan nga ungo sila. Muna nga ang kining ungo, di gid ta mopatakag pangan nga kanang tawhana ungo na kay pwede ta idemanda, kita pa'y mapriso. Muna nga atoa na lang hinginlan sa mga pulong nga Latin nga para mopahawa sila ba.
Hindi nawagtang na igo sa naglain ng lawas sa atong wakwaka ron kay igo na igo to sa Latin sa Saint Benedict nga Latin. Wagtang ng mga impakto. Sana asa naman mo mga wakwaka mo. Ha? Basig nagtuo mo mahadlok sa inyo ba? Ah, hak ni mga naagi mga basta panahon sa kagabhion naagi ng mga mga sakop sa mga kangitngit ba, mga kampo ng kadiliman. Labi na hayag ang buwan, sus. Hayag man kay ang buwan oh. Ang buwan guys oh. Hayag kay ang buwan. Na, una ang buwan oh. Klaro kayo hayag ang buwan. Una mao ri tinggawa sa mga impakto, mga wakwak, mga sigbin, mga unsa na diha. Mga mga daotang mga daotang mga nilalang panahon sa kagabhion. Muhari na sila pas, basta panahon sa kagabhion. Pero adlawan wa wa na sila, mga tuog na sila kay hadlok na sa silaw sa adlaw. Manglupad ra na sila kung magabi na, labi na hayag ang buwan, no? Hayag ang buwan. Wagtang na mga daotang elemento, mga impakto. Bali-bali na to ilang lawas na igo sa Latin ni Senyor San Benedict. Ha. Hay na mo mga aswanga mo, nagan na nagan man lagi mo, hinang hilom man lagi mo mga wakwaka mo. Wagtang ng mga wakwak mo eh. Akong giadto. Ma? Kabati ka? Ah, ganina kusog kay wakwak. Gingadtom na ko dito sa luyo silang Noel. Wa na, nahilom naman.
Ato ni pabugno sa atong alagang pusa na. <laughs> Ming! Adto ang wakwak, Ming. Ah, nahilom na ya. Sus, gilatos sa mga orasyon. Wagtang mahadlok mag hadlok man na sila sa orasyon sa Ginoo day. Naa man pud ni mga orasyon ng mga mga dautan gud, pero ang kanilang mga orasyon nga ilang gikuptan mga orasyon na siyawa. Way lain nagkupot og orasyon sa yawa kining mga barangan, mao gyud na nagkupot sa mga orasyon sa yawa. Pero naa po'y pangontra nilang ilahang mga orasyon. Ang pangontra sa orasyon sa mga dautan way lain, ang orasyon ra gyud sa Ginoo. Mao ra gyud pinaka kontra nila basta makabagat na sila mga albularyo. Agoy, hadlok na sila kay ang orasyon sa albularyo epektibo man kayo. Mga pangontra man sa mga aswang. Muna ganina nga nawagtang na gyud. Hadlok man sila sa orasyon sa kuan sa kahitasan, hadlok sila. Sugas tingog ato ganina eh. Bagwak ug wakwak. Okay, thank you for watching guys. Dili to edited guys ha. Ganina nagkuan lang jud ko ganina kay saba kay di ko katuog, nagsige magwakwak. Mga, mga, mga bagwak ug wakwak didto dapita oh. Ako yung gingadto dito sa luyo. Kana balay man na guys, akong gingadto dito sa luyo ganiha. Mao tong pagkadtuan ako dito sa luyo ganiha nga saba kay bagwak, karon wa na ni hunong na kay nahadlok na to. Nipuli na sa mga kwak nito. Naguto ra ba.
Langgam oy.
Hadlok man ang mga langgam sa gabion ba. Bagwak bagwakwak ganina kusog kay tanan mawakwak.
Langgam man to.
Ah, sus, hadlok. Hadlok na sila sa orasyon kana mga orasyon nila pangyawa man nilang orasyon eh, kabagat sila mga Latin pod nga ngilngig pod, di pod basta-basta.
Balik ko balay dito nga naaram
Wagtang diretso eh, sulbong largo layog tos babaw largo. Wa na yun, balik wa na yun, wakwak og balik.
naam lang dapat silang nita.
Hadlok ba. Nalagi lang Noel akong giadto ganina. Akong giadto. Ah, nawa. To siguro sila mahadlok ta ba. Muni guys nga kaning mga aswang guys tinuod gyud ni. Naa gyud na sila. Ganina oh di nawagtang.
Igo sa orasyon ng ilang pangontra, ilang ilahang mga orasyon kanang mga kanang mga ungo gud naa na sila mga orasyon gud, pero i, iyahan sa yawa ng ilahan sa yawa ng mga orasyon nila. Sa yawa na ilang orasyon ang ilang gikuptan. Unya nga makabag makabagat sila og orasyon sa Ginoo, ah. Stulin pa sa jet plane, lugpad naghurot. Di wagtang ganina, wagtang nahadlok ah. Hadlok man diay. Pero namarog sad og kadiyot akong balahibo eh. <clears throat> Okay guys, thank you for watching.
Langgam-langgam pud na. Langgam-langgam ba?
Langgam-langgam lang na lagi sila, pero ang ungo ana naa na sa luyo nagsunod.
Tao.
Oh, ang tao ana ba, langgam yung makita, pero ang ungo gyud ana, ang tag-iya sa langgam naa ra nas palibot, naa ra na sa ilang luyo. Langgam imong makita, pero ang tag-iya sa langgam mao to ang ungo. Ganina o di nawagtang. Langgam, langgam to siya, pero ang ungo ato naa ra to sa kilid-kilid.
Lupad.
Wala nagpaminaw ra tong ungo ato.
Unsa may nilupad? Di, unsa may nilupad?
Langgam ganina nagwakwak ba kusog kayo anya. Ang ungo ato naa ra to sa luyo, wa ako kakita sa langgam, pero ang tingog ra ko nabati, kusog kayo. Pero ang ungo ato nagsunod-sunod ra to sa langgam kung nagwakwak ganina. Kay makita nimo to langgam, pero makita nimo nga langgam, pero ang ungo ana naa ra nas palibot, naa ra sa kilid-kilid na. Gatago-tago ra na. Paabot lang makatsimpo na sila ba. Una nga da, mo to day nga daghan kay mga manok diri nga kanang wala nay kuan, mga matay mga manok, mga tuo tag gibugno sa rong buang, mahibong tas mga manok diri nga nangawa pangbugno, tuo tag bitin ang nagpatay. Tan-aw na sa manok nga wa na may wa na may batikon, wa na atay, wa na mga tinai ba. Pangka gipangkaon siguro nila. Okay guys, mayo <clears throat> ay di mo kalimot no sa pagkuan, hinaot nga mo like mo sa video karon no ug sa pag-share. Ay di mo kalimot sa pag-subscribe no sa, sa wala pa maka-subscribe. Uh, palihog lang niya akong subscribe no mga idol. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw karon.
Hinaot nga ana mo sa kabaskog sa panglawas matag adlaw. Mga pinalanggang subscribers ug mga viewers karon nga gatanaw, hinaot nga naa mo sa kabaskog sa panglawas matag adlaw. Salamat kayo no sa mga subscribers ug mga nag-like no, mga nag-comment. Thank you kay tanan sa inyong pag-react ug salamat kayo sa tanan sa mga nagsuporta no sa kuan sa akong channel Tita Bats alias Super Batman. Thank you for watching mga idol. Salamat kay tanan sa inyong pagsuporta.